Ari ko di subong guys sa may San Rafael, Iloilo. Amo ni siya guys ang D S B ya sang Iloilo. Kung may Don Salvador kita ya sa may ano, sa may Negros, ang Iloilo ya may San Rafael. May San Rafael man. Namin ni siya guys kung every kung every ano weekend, mga Domingo, damo di mga riders nga gaminutor. Kay namin na di ang mga twisty nga mga road. Ang dalan di ka duman-duman. Kay diri na di sila gabangking-bangking kung Domingo. Ah, guys, so, kita ko sa inyo ang ang aerial view na kita nyo ang aerial view sang San Rafael. Katahom, katahom sang bukid. Makita nyo na guys ang mga hilamon na guys, oh. Ano na siya? Mga mais, maisan. Wala na di mga ano ya, mga tubo. Kay ilan na di ang mga tanom. Ang puro mais. Ano, fog fog na sa hangin. Uh, the best. Kung magkadto ka mo di guys sa Iloilo, kag makalagaw kamo sa North, hapit ka mo di sa may San Rafael para ma-experience nyo man ang daw D S B nga ambience ka sa ano, sa ila kabukiran.